Pondong matatanggal sa flood control, nais ilaan ni Senator Bam Aquino sa pagpapatayo ng mga silid-aralan. Kumpiyansa si Senator Bam Aquino na matutugunan ang mahigit one hundred sixty-six thousand na classroom backlog sa bansa sa pamamagitan po ng kanyang panukalang Classroom Building Acceleration Program o C A P Act na layong pabilisin ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa mga pampublikong paaralan. Sa kanyang pagbisita sa Lakandula Element- Elementary School at Doctor Adelaido C. Bernardo High School sa Mabalacat City, Pampanga, sinabi ni Aquino na nakita niya mismo ang sitwasyon ng mga paaralang kulang sa silid-aralan at gumagamit pa ng mga pasilidad na sira na.
I-bypass natin ang D P W H, ibigay natin yung pondo sa mga L G U at sa mga N G O na may track record sa paggawa ng school building. Sa tingin po namin, mas mabilis yung paggawa at mas mura pa sa tamang halaga.
Pa ni Aquino, mahalagang masiguro na ang pondo para sa edukasyon ay nagagamit ng tama.
Nais po natin makita na mas may pondo pagdating sa edukasyon, pagdating sa classroom, at yung pondong yan na nasasayang lang, nabubulsa lang, nawawala lang, mapunta po sa tama.
Binigyan diin din niya ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno, mga lokal na pamahalaan at N G Os upang mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan.
In partnership with L G Us, DepEd, and of course, uh, na mapunta po yung budget dyan, I'm sure kaya ho nating mapunuan yung ating kakulangan.
Iminungkahi rin ng senador na bawasan ang bahagi ng flood control project upang mailaan sa sektor ng edukasyon.
Nais ho namin makita ang isang mas maayos na pondo ng flood control. Kutob ho namin, bababa po yung two hundred seventy-five billion, mafocus siya sa mga lugar na meron talagang pagbaha. Yung, uh, matatapyasan po, yung matatanggal, na tingin po namin, naabot pa siguro ng hundred billion, nais ho namin yung ilagay sa edukasyon.
Batay sa datos ng Department of Education o DepEd, ang Calabarzon ang may pinakamalaking classroom shortage na aabot sa thirty-one thousand ten o eighteen point seven porsyento ng kabuuang bilang. Kasunod nito ang N C R na may twenty-four thousand eight hundred sixteen o fifteen percent, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M na may thirteen thousand two hundred thirty-five o eight percent, Central Luzon na may thirteen thousand seventy o seven point nine percent at Central Visayas na may twelve thousand five hundred O seven point six percent. Samantala, todo suporta naman ang Department of Education sa panukalang C A P Act. Ipinahayag ni Education Secretary Sonny Angara na makatutulong ng malaki ang panukala sa pagbab- pagbawas ng classroom deficit. Tiniyak naman ni Aquino na isusumite ang committee report para sa C A P Act sa plenaryo sa mga susunod na linggo at umaasa siyang maipapasa ito bago matapos ang Disyembre. Kung maisa sa batas naman, bibigyan ng karagdagang manpower ang Department of Education para sa mas mahigpit na monitoring habang ang L G Us at N G Os ay makatatanggap ng sapat na tulong upang makapagtayo ng mga silid-aralan ay alinsunod sa pambansang pamantayan.